Record ka.
Ayan, video eh.
Eh, ito na nga yung video eh.
Ito po tayo ngayon sa interview with Patrick Kapati. Okay, magandang hapon, uh, umaga pala. Ngayon, Patrick, tatanong namin, anong nararamdaman mo sa mga oras na ito? Nagbuo ko kinakas?
Kasi ano eh. Sabi ba? Ano, mixed emotion.
Yes.
Siyempre kasi ano,
Ay, tahimik, tahimik.
una masaya kasi siyempre magkakasama-sama na. Pangalawa naman, parang malungkot kasi mawawala yung mga kaibigan ko dito.
Ah.
Nandito lang kami, hindi kami mawawala.
Hindi ka na sa'yo.
Ikaw, ikaw ang aalis.
Tapos, iiwan ko yung, yung, yung,
Love one. Love one.
yun. Tapos, mamimiss ko si Daniel.
Ah! Paki, paki-video nga po si Daniel. Sino yung Daniel na yun?
Huwag niyo muna ito.
Yung taong sinumpa ng makopa.
Okay pa. Wala na.
Ah, uh, siyempre, si A J mamimiss ko.
Yes!
Ay.
Tropa. Paki-video nga si Tropa.
<laughs> Talaga may ganun. Uy,
Yun. Ah, yun lang. Medyo malungkot.
so, ano yung best friend mo si Tinder?
Paano si Kete Ah. Paano ang best?
Paano yung best friend mo si Tinder?
Sino yun? Sino yun? Ay, paki-video nga yung sarili.
Mo yan.
Sino?
Yun, mamimiss ko yung mga nakikitulog sa bahay.
Tapos ba mong kausapin?
Paano si Kete?
Sino yan? Sino yan?
Sino yan? Sino yan?
Lang lahat!
Eh, paano si Dexter?
Yung pa, Dexter, mamimiss ko yan.
Paano? Maglalere. <laughs>
Ayun. Tapos yung medyo pa-emotion mo siyempre, hindi ako pinayagan. Hindi ako makakatulog, pasensya ka na.
Eh, sino yung ano? Paano nito? Ano naman yung gusto mong mangyari? Pag iiwan mo na yung church, pag binalikan mo, ano yung gusto mong maging improvement na sa mga tinuturuan mo?
Ah, uh, gusto ko sana makita sa praise and worship. Siyempre, ano, yung naturo namin, in-apply nila, tapos mas napalago pa nila kaysa dun sa nagawa namin sa church. Yun.
Interview with the Vampire. Ah, sige, sino naman yung gusto magmensahe para sa kanya? Pwede ba natin hilingan si Dayan?
Tayo ng buhay. Si Ate Jamie.
Si Dayan?
Kaya na buwan.
Ay, kay Kuya Patrick.
Sigaw kayo niyo ano?
Dayan!
Ayoko. Teka, pero wala video.
Ay, pinamana yung base niya. Huwag ganun.
Ayaw ko ng video, ate. Ayoko.
Pastora!
Ayaw. Ayaw ko.
Iyak.
Ayaw yun daw. Okay, ayaw. Hindi kaya, kaklose niya namin simula nung bata pa kami. Tapos, Dapat nandito si Kuya Pat.
Kuya!
Record ako ngayon.
Hindi kasi ano, pag umalis ka, kasi ano, yung, wala na, wala. Hindi kasi maninibago lang kami. Ah.
Naninibago.
Hindi kasi kaya, wala nang, ay, naiyak ako.
Record yan, ano ka ba?
Wala na.
Wala nang imo.
Oh.
Ayun lang yun eh, wala nang imo.
Hindi kaya.
Wala na, wala nang kapareho na tampuhin eh.
Oo, oh, pareho kayo, mag-prepare na kayo.
Eh, si, si, si Jamie, ano naman masasabi niya? Si Jamie naman.
Makulit naman ang camera ko.
Ano eh?
Ah,
Hello, Jamie.
Ay!
Ano ba? Ayoko nakapalo.
Ito kami.
Yan ang mga imo.
Tingnan mo yung damit nila Zion.
Ito ang imo.
Si Dobel, tingnan mo yung damit ni Zion. Canada.
Ito, ang mo.
<laughs> May flag pa eh.
Ito.
Ah, okay na.
Zion. Harap ka, harap ka dito.